Ang BGC Boys sa isang kasino sa Newport World Resort sa Pasay, kung saan sila ay tumabo ng daang milyong pisong panalo mula August 31, 2023 hanggang April 4, 2024. Henry Alcantara, 4.7 million pesos. Bryce Erickson Hernandez, 189 million pesos. <clears throat> JP Mendoza, 320 million pesos. RJ Dumasig, 7.37 million pesos. Edric San Diego, 11.7 million pesos. Sinuwerte nga ba sabay-sabay na nanalo ang mga ito, Mr. President? O baka naman money laundering scheme? <clears throat> May report kami at ito ay aming pang binabalidate na peke lang ang pagdeklara nilang panalo. How so? Magpapalit ng cash into casino chips. Pero pag natalo ng kaunti, pupunta sa cashier para mag-cash out at ideklarang panalo ang pinagpalitan nilang chips. Smart? Your guess at this point is as good as mine. <clears throat> Sa Okada naman, may nakarecord na one gaming activity mula October 17 to 18, 2022, sina Henry Alcantara, Bryce Hernandez, RJ Dumasig at JP Mendoza na kung saan, <clears throat> maliban kay Henry Alcantara na nanalo ng 301,000 pesos, umuwing talunan ang ibang BGC Boys dahil sa total losses na 1.75 million pesos. Mr. President, let me show you the record of cash to chips and chips to cash transactions of the BGC Boys sa mga kasino na pinasyalan nila mula taong 2023 hanggang 2025. Henry Alcantara, alias Joseph Castro Villegas, cash to chips, 1.1 billion 428 million 170,000. Yes, Mr. President, you heard it right, my dear colleagues. B as in billion, hindi M or million. Cash to chips, 997 million 765,000 pesos. Bryce Hernandez, alias Marvin Santos de Guzman, cash to chips, 659 million 910,000 pesos. Chips to cash, 1 billion 385 million 360,250 pesos. JP De Guzman, alias PJ Asuncion, cash to chips from 2023 to 20 and 2024, 26,500,000. Cash to chips, 2023 and 2024, 280,093,500 pesos. In this regard, my office has submitted their names and aliases to the Anti-Money Laundering Council since casinos are covered persons under the amended Anti-Money Laundering Act.
Hindi pa po dito nagtatapos, Mr. President, ang kanilang mga kabulastugan. Sa aking naunang privilege speech noong August 20, 2025, nauna ko nang nilarawan base sa aming sources ang mag-among sina Alcantara at Hernandez na may parehong level ng pagmamahal sa pera. Itong si Bryce Hernandez, nagkalat na nga ang kanyang mga larawan sa social media dahil sa kanyang kabulastugan. Aba, hindi man lamang nahiyang pumasyal-pasyal sa isang kasino sa Metro Manila hanggang noong September 1, 2025. Habang naghihiring ang Senate Blue Ribbon Committee, si Bryce nasa isang kasino nagsusugal. Ang ibang BGC Boys may record pa hanggang noong nakaraang buwan ng Agosto sa paglalaro sa mga kasino. Suma total, habang lubog pa rin sa tubig baha ang mga taga-Bulacan dahil sa mga pangungurakot ng mga ito at kahit buking na mismo ng Pangulo ang kalokohan, sige pa rin ang pagpapasasa ng BGC Boys sa pagwawaldas ng pera ng taong bayan. Walang kahiya-hiya sa katawan. Wala pang konsyensya ang mga ito, Mr. President. Kung garapalan ang pagwawaldas ng kaban ng bayan sa mga kasino, lalong garapalan ang kanilang pagduduktor ng mga dokumento para makapagnakaw. Over the past week, we scoured hundreds of pages of documents, each page painting telltale signs of how deeply entrenched corruption has become in the BGC kingdom. Patterns emerge not by accident, but by elaborate design, a framework of rigged and questionable biddings, impossible timelines of completion, manipulated progress reports, and falsified public documents. Certainly, these are not clerical errors, Mr. President. These are fingerprints of a system perfected over the years to pocket billions of funds at the expense of our people's safety and welfare. For purposes of presentation, iisa-isahin ko na ang aming naging findings. Una sa ating listahan ng flood control structure sa bayan ng Bulacan, sa lalawigan ng Bulacan, na sakop ng notorious First District Engineering Office. Ang pondo ng flood control structure sa May Tapis, Taliptip River, Package B sa Barangay Perez ay nagkakahalaga ng 92.58 million pesos sa ilalim ng 2024 national budget. Mr. President, hindi ito basta ghost project lamang. Hindi rin ito basta-bastang substandard o palpak. This project may be added to the wonders of the world. Why? Because it will keep us wondering how in the world it was implemented at such an extraordinary speed and paid in extraordinary haste. Imagine, Mr. President, December 17, 2024, nang mai-award sa Sims Construction ang proyekto. May notice to proceed na agad ng sinundang araw o noong December 18, 2024.
Matapos lamang ang 2 araw o noong December 20, aba, naningil na agad-agad ang SYMS at nagsumite pa ng 46.05% completion rate na nagkakahalaga ng 42.63 million pesos para sa kanilang unang progress billing. 2 araw, Ginoong Pangulo, halos nangangalahati na agad sila sa accomplishment. May pambihirang talento at unusual speed pala ang mga taga Sims Construction. O baka may magic, Christmas magic, dahil magpapasko na. <clears throat> Hindi man nakahabol sa Pasko, New Year pa rin ang bagong taon ng magkakasapakat na Sims Contractor at Bulacan DPWH dahil na-release agad noong December 27 ang unang bayad na 30 35.97 million sa SYMS matapos bawasin ang VAT, withholding tax at retention fees. Palagay namin, Mr. President, kung kaya pa nilang kurakutin ang taxes, baka ninakaw pa rin nila. Kaya lang, inisip siguro, baka ma-Al Capone sila. Paglipas ng 3 buwan, o noong March 14, naningil na muli ang SYMS para sa 89.1% completion rate na nagkakahalaga ng 39.86 million pesos base sa kanilang second progress billing. Matapos ang 5 araw o noong March 19, bayad na agad ang SYMS. Siyempre pa, mapupukaw ang aming curiosity kung anong pagkaiba ng proyekto mula noong December 24 kung saan 46% na ng proyekto ang natapos kuno sa loob lamang ng 2 working days. At March 25, kung saan 89% completed na ang flood control project. Tingnan po natin ang pagkakaiba. Ito po ang mga larawan na naka-attach sa first billing request dated December 20, 2024 na 46% completed daw. At second billing request dated March 14, 2025. Sabi nga po nila, can you spot the difference? Wala po tayo makikitang pagkakaiba, Mr. President. Let me explain. Maliban na lamang kung ang dalawang taong nakatayo noong December 2024 ay hindi umalis at hindi rin gumalaw hanggang Marso ng sumunod na taon, no-brainer ika nga, maliwanag na iisa ang larawan na ginamit at sinumite para sa dalawang progress billings ng SYMS. Trabahong tamad para sa trabahong gahaman, Mr. President. Hindi pa nagkasya rito ang handiwork ng contractor na SYMS at DPWH, my dear colleagues. Sa third and final payment, sumobra pa ang kubra ng SYMS ng 3.9 million pesos, kaya naging 14 million pesos. Kung susumahin natin, ang kabuuang siningil ng SYMS ay umabot sa 96.499 million pesos o 3.9 million pa more sa original contract price na 92.585 million pesos.
But lo and behold, aprobado ito. Certified, checked, and reviewed by the BGC Boys na sina Project Engineer RJ Dumasig at JP Mendoza. Ang monthly certificate of payment para sa statement of work ng SIMS, kasama ang dagdag na 3.9 million pesos sa revised contract. Ang unang minadaling progress billing number 1, approved for payment rin sina Bryce Hernandez at Henry Alcantara, kaya release agad-agad ang singilin ng SIMS. Hinog na hinog sa criminal case na malversation through falsification of public documents. Mamaya po, hihimayin natin ang mga patong-patong na kaso na maaaring harapin ng mga ito. If you know me, Mr. President, hindi pa rin sa akin sapat ang mga dokumento at kwento. Kaya muli ko pong pinalakad ang aking team upang makita ng sarili naming mga mata ano ba talagang lagay ng proyektong ito sa Barangay Perez, Bulacan, Bulacan, na katatapos lamang ngayong Mayo. Ang tumambad sa amin, Package A ng parehong proyekto sa parehong lugar ng Package B sa Barangay Perez, Bulacan, Bulacan. Mukhang na-double whammy tayo ng Sims Construction at ng mga kasabwat nila sa DPWH. Kung nasaan ang Package B na minadaling nabayaran ay mananatili na lamang guni-guni dahil tanging Package A lamang ang nandun. Ito po ang itsura ng Package A na walang pinagkaiba sa ghost project na Package B. Tagpi-tagpi na nga at ang completed na Package A, minulto pa sa Package B. Mr. President, Sims Construction seems to be complicit sa broad daylight robbery na ito. Not once, but twice. Dapat makasuhan din ang kontraktor na ito bukod pa sa forever blacklisting. Marami pang katanungan kaugnay ng proyektong ito tulad na lamang ng irregularidad sa mga dokumento, pag-release ng bayad sa kabila ng kakulangan ng pirma ng mga kaukulang opisyal. Sa dalawang proyekto sa Barangay Bulusan, Calumpit, Bulacan, copy-paste din ang modus ng SIMS, Mr. President. Ang masama, dalawang proyekto pa ang hinokus-pokus ng kontraktor at DPWH engineer sa Bulacan. Ang isa, contract ID number 25CC0072 para sa Riverbank Protection sa Barangay Bulusan, Calumpit, Bulacan, na may original contract price na 74 million pesos. <clears throat> Ang isa naman, contract ID 25CC0091 para sa flood control structure sa Barangay Bulusan, din mula sa Purok 4 hanggang Purok 5. Ang halaga, 92.7 million pesos. Akala namin, namamalikmata lamang kami noong una namin kinilatis ang mga kontrata, distinguished colleagues. But documents clearly show not only how unscrupulous but also how brazen these people can be.
Pareho ang petsa ng notice of award ng dalawang contracts noong February 17, 2025. Pareho din ang petsa ng notice to proceed, February 25, 2025. Pareho pa ding may revised contracts na ang markup ay pareho pa ulit na 4%. At ang ultimong panggagago, Mr. President, sa loob lamang ng 15 araw mula February 25 hanggang March 12, parehong 89% ang completion rate ng dalawang proyekto. Hindi lang yon. Siyempre, sabay din ang singil ni SYMS para sa second and final payments noong April 4, 2025. Fully paid ang parehong proyekto na sa parehong araw din noong April 22, 2025. Parang nakinikinita ko na, Mr. President, na nagtatawanan pa ang mga matatalinong gagong matsing na ito habang nagbibiyahe papuntang kasino, dala ang kwartang kinulimbat habang naglilimas ng tubig baha papalabas ng kanilang mga bahay ang mga pobreng taga Bulacan. Magkaibang proyekto na ang contract duration na sana ay 240 days at 270 days respectively. Pero sabay natapos ng record period na 34 days. 100% completed kuno. Sa kabilang dako, okay, let's give him the benefit of the doubt. Baka nga naman 100% o 100% na lakas ang binigay ng SYMS kaya natapos agad-agad at sabay pa ang dalawang proyekto. Tingnan natin ang progress reports na sinumite nila, Mr. President. Sa slide na ito, makikita ang sinumiting photos para sa progress billing number 1 ng SYMS noong March 14, 2025. Sa kaliwa, attachment para sa 25CC0072 contract. Sa kanan naman, para sa contract 25CC0091, may pinagkaiba po ba? Ganito rin ang attachment para sa second and final billing na sinumite noong April 4, 2025. Hindi tayo namamalikmata. Harap-harapan, pinagnanakawan po tayo. Mr. President, sa kabuuan, 174,699,499 pesos and 11 centavos ang halaga ng dalawang proyektong ito. Base sa sinumite ng DPWH sa isang report sa Blue Ribbon Committee hearing, sinasabing ang contract ID 25CC0072 ay walang. Let me put this one issue away first. The DPWH Undersecretary that I mentioned to have offered our Senate President through his staff to make insertions in the 2026 National Expenditure Program had vehemently denied it to her new boss, Secretary Vince Dizon, and to his face at that. Was actually lying through her teeth. Dapat alam niya na hindi ako basta nagsasalita ng walang katibayan.
Ayan po ang resibo, Mr. President, and I quote, "Para maisama ko po sa NEP, sir." Her words, not mine. Sabi nga ng mga abogado, res ipsa loquitur. The thing speaks for itself. I will now proceed, Mr. President. Exactly 3 weeks ago, I took this floor to expose what I call the flooded gates of corruption, a dam of deceit that is burst open, unleashing the tales of insatiable greed that continue to drown our nation. Simula na mabuksan ang agos ng usapan tungkol sa mga anomalya sa DPWH, bumuhos rin ang katakot-takot na ulat mula sa mga netizens at karaniwang mamamayan na nagmamatyag sa mga substandard at ghost projects sa iba't ibang dako ng kapuluan. Kasabay ng bugso ng poot ng taong bayan laban sa iba't ibang personalidad na di umano ay sangkot sa pagsasamantala sa kaban ng bayan. Ang halos nagkakaisang sigaw ng lahat: Dapat may managot, dapat may makulong. Our frustrated countrymen cry in unison, "Name, shame, and prosecute." We in this august hall share the same frustration, except for the chaos and anarchy in the streets and in some public and private properties, which hopefully will not escalate. It is but right and just that we all demand that heads must roll and those responsible must be put behind bars, whichever agency or office, even those in high towers of power they may come from. Justice must catch up with these people because enough is enough. Having said that, my office is fully committed to submit the overwhelming loads of reports we receive on substandard and ghost flood control projects to the concerned authorities in view of the forthcoming investigation by the yet to be constituted independent probe body. To this end, we decided not to include the same or similar anomalous flood control projects anymore in my follow-up privilege speech today. Instead, I will focus on sharing with you the various forms of corruption in fine print. Evidence so telling that it will nail the coffin for the summary dismissal and or prosecution of these culprits with a warning that what you are about to see may be hazardous to your health in that it will make your blood boil over the maximum normal systolic and diastolic thresholds. First, how the fruits of corruption are being squandered, albeit partly by these officials, entrusted to protect people's lives and low-lying communities from the devastation caused by typhoons and low-pressure areas. And when I say partly, I do not mean paltry sums of money, Mr. President. Second, How the same officials maneuver and manipulate the processes and procedures involved to collect from unaccomplished or uncompleted, even ghost projects perpetrated by these incorrigible and probably beyond redemption government officials. Unahin po natin ang mga tinaguriang BGC Boys. We delved so deeply into the web of corruption involving the culprits behind the notorious Bulacan flood control disaster. Sa lalim po ng inabot ng aming pagsisiyasat, sukdulang nakakarimarim na ang ating or ang aming nadiskubre. These DPWH officials reached the lowest of the low and the highest of the high in the many corners of casinos across the country. On top of their multi-million peso wristwatches, signature clothes, and sneakers and whatever else lavish lifestyles, these five erstwhile DPWH officials of the Bulacan First District Engineering Office gained them a moniker, BGC Boys. Not Bonifacio Global City Boys, Mr. President, but rather the Bulacan Group of Contractors as they have been known to casino employees. Hindi tambay ng High Street sa BGC ang mga ito. Hell Street siguro, Mr. President. At siyempre, nagtatago sa mga aliases ang BGC Boys. Let me do a roll call, complete with valid identification cards like driver's licenses from the Land Transportation Office, but this is a separate matter to be investigated, my distinguished colleagues. Ang kakasibak lamang na DPWH OIC Assistant Regional Director ng Region 4A at dating District Engineer ng Bulacan na si Henry Alcantara, alias Joseph Castro Villegas. OIC District Engineer ng Bulacan, First District, Bryce Erickson G. Hernandez, alias Marvin Santos de Guzman. Assistant District Engineer JB D. Mendoza, alias PJ Castro Asuncion. DPWH Engineer 2 RJ Dumasi, introducing himself as a contractor from Sims Trading Corporation with alias Sandro Bernardo Park at Edric San Diego as himself. They may hide their identities, but having spent practically all my law enforcement years conducting intelligence and investigative work, I know criminals when I see them. No matter how real-looking their IDs are, no matter how long they were able to thrive in the shadows, no one can shield them from the day of reckoning that they deserve. Lalong-lalo na kung lantaran at walang pakundangan na ang pagnanakaw at paglustay ng kaban ng bayan, Mr. President. Base sa mga dokumentong nakalap namin mula sa PAGCOR, malulula tayo sa laki ng halagang naging talo sa kasino ng limang ito. 950 million in gross losses, Mr. President. Base ang mga ito sa official at validated na record mula mismo sa 13 kasino sa Metro Manila, Cebu at Pampanga. Halimbawa, itong si former Assistant District Engineer at OIC District Engineer Bryce Hernandez alias Marvin Santos de Guzman, mayroong combined gross losses sa mga kasino na 435 million pesos. Halos hindi sila nagkakalayo ng OIC Assistant District Engineer niya na si JP Mendoza alias PJ Castro Asuncion na may 418 million pesos sa nakabuuang talo sa iba't ibang mga kasino. Ang former district engineer na si Henry Alcantara na hindi naman tumanggi na pumapasok at nagsusugal sa kasino ay nakapagpatalo ng 68,000 pesos, pero bilang Henry Alcantara lamang yan. Ang mas malaking bulto ng kanyang talo habang nagtatago sa kanyang alias na Joseph Castro Villegas ay tumataginting na 36.7 million pesos in gross losses. Hindi rin natin sinasantabi ang milyones na pinatalo ng mga DPWH employees na nagpapanggap na contractors na sina Project Engineer RJ Dumasig alias Sandro Bernardo Park na may gross losses na 16.9 million at Edric San Diego alias himself or as himself na may losses na 42.4 million pesos. Akala siguro ng mga ito ay maaari silang manatiling multo o incognito. Ito ay isa lamang sa tambak na pagkakamali po sa tropa.